So ayan mga guys ko, sa lahat na mag-i-exam ngayon at magti-take ng exam ngayong September, yata September. I think September. So God bless sa lahat. Meron lang akong i-share sa inyo guys, sa aking karanasan din sa pag-i-exam. At gusto kong tapusin nyo tong video para makuha nyo kung ano yung naranasan ko at maaring maranasan nyo rin. No? Unang-una sa kahandaan, siyempre kadalasan sa atin nag-online na review, ang iba nag-self-review, ang iba naman ay pumasok sa mga review center. Itong i-share ko sa inyo guys, talagang karanasan ko na ako guys hindi pumasok sa review center, hindi rin ako pumasok sa online, at nag-self-review lang talaga ako mga guys, gamit ang reviewer na binili ko sa isang department store, sa isang bookstore, no? At yun nga, nakasale ng 300 nung time na yun. So, cover to cover basa kasi meron nag-suggest, nag-advise sa akin na more on reading talaga. Kasi doon pala sa pag-exam mo, maranasan mo talagang sobrang pagod sa pagbabasa, no? So doon po talaga guys, unang-una, yun po talaga ang pinaka number one na kalaban, ang antok at pagod. Lalo-lalo na may major kami, no? Kasi sa secondary. Pero nasa elementary ako ngayon guys nakapasok, no? As a regular teacher, permanent teacher. Teacher 1. So matagal ng teacher 1, 10 years na ako dito guys. Magti 12 years na pala. <clears throat> Yun nga. Balikan natin guys, ano yung mga hinanda ko. Alam nyo guys, yung pag-file ko pa lang, walang-walang pera na. Kulang. Talagang yun ang problema. Buti may nagpadala sa akin, kaya kapatid ko, kaya yun, nakapag-file tayo. So yung day ng exam, ayun ang kalaban guys, nakatulog ako sa examination room. Tapos wala akong almusal kasi yung natira kong pera, 500 pesos, pamasahe pa, saka bumili pa ng mga gamit. Kaya kung kakain ako ng almusal, mawawalan ako ng budget pa uwi sa pagkain. Kaya yun guys. So bago pala yun, no, mga idol, at malaking tulong sa akin yung pagbabasa cover to cover. Talagang sineryoso ko yun, 2 linggo bago ang exam. Yun na, bakbakan na ng basa talaga. So pagdating nga doon, natapos ko Gen Ed, okay naman, nasagot lahat. Prof Ed, no, medyo sumakit-sakit na ulo ko sa mga statement na mahabang situational. So natapos ko rin, sa awa ng Panginoon. Doon na sa major guys, doon na ako inabutan ng alas 6 ng gabi. Mula alas 2 yata ng hapon hanggang alas 6 ng gabi, major namin yun. Nakatulog ako. Paggising ko, tapos na yung mga kasama ko.
So ang gagawin ko ngayon, tsatsambahan ko na lang. Eh, meron pang 50 items na natira. Ang ginawa ko guys, ipinattern ko. Kasi tiningnan ko may pattern. So kaya ipinattern ko rin. Tsamba na may pattern. So ganun ang ginawa ko. Sabi naman sa akin, haplusin ko daw sa likod ng roller, ipapatag ko ba, i-arrange ko para hindi daw tumalon sa computer. So naniwala naman ako doon. Wala namang masama kung maniwala. So basta yung pagka-shade lang guys, no? Pagdating sa pagka-shade, inayos ko yung pagka-shade. Yung bilog, talagang kinulayan ko ng bilog pero hindi hard. Hindi hard ang pagka ano ng lapis, no? So ewan ko kung Mongol 2 yata yung ginamit niyan, Mongol 1. Basta naalala ko Mongol 2. So wag masyadong hard ang pagka-shade, no? Wag masyadong hard guys, no? Tama lang na ma-shade yung buong bilog, wag naman sobra. Yun ang ano ko kasi third time ko yun, pang third time ko yun na nag-take. Dalawang ulit ako, hindi nakapasa. So pang third time, yun na. Sa awa ng Panginoon, kapasa. Pero guys, alam mo yung malaking sandata na ginamit ko. Pinaka-sureball na sandata sa akin. Eh, nag-fasting po ako nung guys. I think day before exam. Ano no, 3 days before exam, nagfasting po ako ng isang araw, walang kain. Simula alas 6 ng hapon, ng gabi, hanggang kinabukasan. Alas 3 ng hapon ako nakain kasi hindi ko na natiis talagang sobrang gutom na. Although hindi ko siya natapos, pero sobrang pasalamat sa Panginoon dahil alam niya ang puso natin na talagang deserve natin yon. At siyempre naman, tao lang tayo. Nakaamoy ako ng fried chicken nga. Nagutom talaga ako alas 3 na guys, hindi niya kinaya. No water kasi ang ano namin nun eh. Sa pagfasting ka sa amin, no water, no food. Talagang purely laway lang talagang malulunok mo guys. So, hindi ko sinasabing gayahin niyo ako. Hindi ko sinasabing tama ang ginagawa ko. Nag-work sa akin, malay mo mag-work din sa inyo. Kaya guys, yan. Maraming salamat sa iyong panood. Subscribe for more videos and God bless you. Good luck sa lahat na exam ngayon. So, first time ko magbigay ng ganitong ano, mag-share ako kasi yung misis ko kasi mag-exam din. No? Good luck sa kanila. God bless you guys.